Kung totoo na bago mag-Singapore si Bea, kasama ang family, eh doon pa natulog sa kanya si Dominic.
Mm.
Gaano kaya katotoo ang chikang nasagap ni Ogie Diaz na natulog daw si Dominic Roque sa bahay ni Bea Alonzo? Sa Showbiz Update, sinabi ni Ogie na isang source niya ang nagkwento na bago pa nagtungo sa Singapore si Bea at pamilya nito ay natulog si Dominic sa bahay ni Bea. Hindi naman daw sinabi ng source kung saang bahagi ng bahay ni Bea natulog si Dominic. Una muna niyang nabanggit ang naibalita rin ng showbiz reporter na si Jobert Sucaldito tungkol pa rin sa Bea Dom. Gusto kong i-quote si Jobert Sucaldito. Dahil sa isa raw Zoom meeting kasama si Dominic Roque ay hindi na i-mute ni Dominic yung kanyang microphone. Kaya na-overhear ng mga ka-meeting nila sa Zoom yung something like "Hon, you like tacos." Eto naman, meron ding nagsabi sa akin, ewan ko kung totoo ito ha. Kasi importante sa kanila natin marinig, kay Bea at kay Dominic, kung totoo na bago mag-Singapore si Bea kasama ang family, e doon pa natulog sa kanya si Dominic. May nagsabi lang sa akin na before she left for Singapore. E yun nga, natulog daw doon si Dominic. Di ko naman alam sang bahagi ng bahay ni Bea natulog si Dominic. At maging nang bumalik daw si Bea at kanyang pamilya mula sa Singapore ay muling nagpunta si Dominic sa tahanan ni Bea kung saan daw ito natulog. Pero ang malinaw sa akin na ikinwento, ewan ko lang kung totoo din ah, importante marinig natin sa kanila, na after ng Singapore naman ay nagkita ulit sila, pumunta ulit doon si Dominic. At nakatulog daw sa sala, sa sofa. E di ba yung nakarating din sa akin nung una na may kapitbahay si Bea na nakikita madalas yung kotse ni Dominic sa labas ng bahay ni Bea? Say ni Ogie. Gayunpaman, patuloy ang paalala ni Ogie na mas mainam kung ang dalawa mismo ang ang magkumpirma o maaari rin namang mag-deny sa mga nababalitang ito. Eto yung mga ganitong tagpo, nakakakilig yan ah sa amin. Nakakatuwa yan kasi ibig sabihin, magandang balita yon kung totoong sila ay magkaayos na lalo pa kung nagkabalikan na sila.